Kakampi din ba kayo sa aswang na ninakawan noon?
Bago natin ipagpatuloy ang kwento, mag-like at subscribe.
Sa baryo ng Tag-ani, tahimik ang buhay ng mga tao. Hindi ganoon karami ang bahay at halos lahat magkakakilala. Ang pinakasentro lagi ng usapan ngayon ay ang pagdadalang tao ni Aling Mara. Bihira kasi sa kanila ang may magbuntis dahil na din sa kadahilan ng takot lahat sa aswang. Nangyari na kasi noong una na meron nayanggaw na buntis. At hanggang ngayon, hindi nila alam kung nasaan ang aswang na yon. Nung malapit na siyang manganak, halos araw-araw may dumadalaw sa kanya para mag-abot ng gulay, prutas, o kahit sabaw. Wala silang iniisip na masama. Ang alam lang nila ay sobrang tapang ni Mara para magbuntis. Isang tanghali, sa sobrang init na parang ni hangin ay puro init lang ang dala, may dumating na isang matandang babae. Payat, puting-puti ang buhok, at nakabalabal kahit na tirik na tirik ang araw. Nagpakilala siya bilang Aling Rosa, isang kumadrona na naghahanap ng tahimik na matitirhan. Mabagal na itong maglakad at mahina magsalita at lagi lang nakayuko. At dahil mabait naman siya at hindi naman nangingialam, ay taos-puso siyang tinanggap ng mga tao sa komunidad. Pero mula nung dumating si Aling Rosa, may mga maliliit na bagay na napapansin ang ilang residente. Tuwing dapit hapon, may malaking ibong umiikot sa himpapawid. At tuwing gabi, may kaluskos sa bubong ng ilang bahay. Pero wala namang makitang pusa o kahit anong hayop. At may aso sa kabilang dulo ng baryo na halos gabi-gabi na lang ang tahol na parang may kaaway sa dilim. Hindi naman to pinansin ng mga tao. Baka nagkataon lang, sabi nila. Tahimik na lugar yon. Normal lang na mapansin ang mga ganitong bagay. Pagkalipas ng ilang araw, may isa na namang dumating. Isang dalagang payat, maputi, at laging nakaitim na bestida. Ang pangalan niya daw ay Lira. Tahimik din siya, halos hindi nakikipag-usap, pero madalas siyang makitang nakatayo sa gilid ng daan, parang may inaabangan o pinagmamasdan.